Isang masayang araw po sa ating lahat and kumusta po kayo? Welcome to my channel. Ako po si Melissa and ang channel na to, ang pag-uusapan po natin is iba't ibang klase po ng spiritual. And in this video, about po ito sa Santo Niñong Hubad and paano po siya bubuhayin. Stay tuned po. Bago natin tatalakayin ang about po sa Santo Niñong Hubad, let us declare the four names of God, which is Yod Hey Vav Hey, declaring His love, His protection to cover all of us, no? Sana po ay okay kayo and sana po is ligtas kayo sa lahat po ng pagkakataon. Marami din pong salamat, no, sa lahat po na nag-subscribe, sa mga baguhan po natin. Thank you, no, paki-share po ng video po natin at baka po makakatulong po tayo sa mga tao po na nangangailangan. Thank you po! So, balikan po natin ang Santo Niñong Hubad. Para saan po to and saan po ito nanggaling? Well, na-feature po ito sa Jessica Soho, no, na kung tawagin po nila is the naked version po ng Santo Niño natin, mahal na Poong Jesus. And ayon dito is nagtataglay nga po ng kapangyarihan, lalong-lalo na, no, pagdating po sa swerte. Kaso lang is dinideny po ito ng obispo po ng Cebu. Ang sabi pa nga po niya, ika nga is parang binabastos po natin ang mahal na Poong Jesus, no, dahil nga po sa ang Santo Niñong Hubad is wala nga po siyang saplot. Alam naman na po natin, no, na pagdating po sa dogmatic po na paniniwala or sa kahit na ano pong relihiyon, no, hindi po nila tinatanggap po ang tinatawag po natin na mahika or kapangyarihan po sa mga normal po na tao. Pag sinabi po nating Santo Niño or Santo Niñong Hubad is nakakonect po siya talaga po sa sinasabi po nating Santo Niño or poong Baby Jesus, no? Pero actually napakalayo po, no, sa dahilan nga po na ang bawat bagay or bawat kapangyarihan or sabihin po natin, no, is allegory lang po siya. Bawat symbol po or bawat feature po sa isang anting-anting is isa po siyang simbolismo or symbolism na kung saan dyan po manggagaling po ang kapangyarihan po niya. So sa mga antingero po, no, alam po natin or alam po namin na ang Santo Niñong Hubad is malakas po kung marunong ka po talagang gumamit at alam mo ang mga simbolismo niya. Sa bidyong ito is ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano po talaga ang lakas niya and paano mo siya makukuha or paano mo mapapasok ang mundo po niya. Magbigay ako sa inyo ng konting example po, no? So, ito po ang tinatawag po nating The Magician pagdating po sa tarot card, which is number 1. And dito kung titingnan mo po siya, so ang overall po na energy niya is happy, no? Kasi po sa dilaw po na background po niya, nakasuot po siya ng puti, which is means purity. Meron pong infinite po sa ulo niya, which is actually ang mind po niya is infinite, no? So walang katapusan po ang pag-iisip po niya or mentalidad niya.
Nasa harap po niya ang apat po na symbol na kung saan nandyan po ang sword, ang cup, ang pentacles at hawak po niya ang the wand or wand. So lahat yan, no, at the time po is nagre-ritual po siya na kung saan nasa harapan po niya ang lahat po ng kailangan niya. At sa pamamagitan po ng pag-iisip niya is makukuha po niya ang gusto niyang mangyari mula po sa itaas pababa po sa lupa or papunta po sa mundo niya. Now, tingnan po natin ang Santo Niñong Hubad. Kung napapansin po ninyo, meron po siyang apat na corona, which is kung saan nag-symbolize po yan sa apat na elemento. And panglima po yung sa chakra niya na kung saan po nakasabit po siya sa kwintas o sa pendant po na may tangan nito. And sa kamay po niya, hawak po niya ang mundo, no? And ang pinaka-importante po nito ay yung pong kawalan po niya ng saplot. Ibig po sabihin po niyan is wala po siyang kamali-mali siya po, no? Wala po siyang inhibition sa katawan, hindi po siya nahihiya sa mga bagay po na pigdi-desire po niya. Kasi po ang mundo is hawak po niya, yun po ang desire niya, yung gusto niya. And sa pamamagitan po ng kanyang pag-iisip, ginamit po niya ang apat na elemento at panglima po ang pag-iisip po niya. So para makuha po niya na wala po talagang kaduda-duda about po sa mga bagay na gusto niya.
Kaya po malakas po ang Santo Niñong Hubad, no? Kasi tangan po niya ang natural na kapangyarihan po ng pag-iisip. Kaya po kung hawak mo siya, kung klarado po ang pag-iisip mo,
mas makakapasok ka po sa kanya kung klarado po ang isip mo, kung ano po ang gusto mo. Mas madali mo siyang ma-achieve, no? And lalo na po kung meron kang dasal or meron ka pong orasyon para sa kanya na kayo at siya ay magiging isa. Ang mga sumusunod po guys, is summarize na lang po dun sa unang explanation ko, no? So, number 1 po, no, isipin mo na ang mga to is spiritual and not physical. So, makakapasok ka po in your mind's eye, no? So, lahat po siya imagination. So, exactly kung alam mo kung anong gusto mo, makukuha mo talaga at makukuha, no? Number 2 is simple lang po, no? Know your intention. Dapat alam mo kung ano ang gusto mo. Yung hindi mo siya pagsabay-sabayin. Isa lang muna. So, as you see guys, kung magta-travel kayo, alam mo kung saan ka patungo, di ba? Kung pupunta ka ng restaurant, alam mo kung ano ang kakainin mo. And lahat tayo, no, babae, lalaki, gustong maging kaiga-igaya or magiging maganda sa paningin po ng iba para po magkakaroon po tayo ng ganito. O, di ba guys, so enjoy po ang life po natin kapag ka meron po tayong love life.
O, yan, bahala na po. Sa mga tao po na nahihirapan, kasi marami po talaga akong client, no? Kung magtatanong po ako sa inyo ng pera, kung kasi yun po ang gusto ninyo, dapat po specific kasi ang 10, ang 20, ang 100, ang libo, ang milyon is pera po yan. Pero kung i-specific mo po kasi meron ka pong gustong bilhin. Katulad po neto, no? Gusto mo pong bumili ng bahay. So, ang pera mo is papunta po siya sa bahay. Yun po ang isipin mo. Yun po ang specific mo na target, bahay po siya. Katulad nito. O, di ba klaro? Gusto ko pong i-remind po sa inyo guys na napakahalaga po ng role po ng meditation po sa mundo po ng spiritual. Once po kasi na na-achieve mo yun, no, yung state ng mind mo na very active pero frozen po ang katawan po natin o tinatawag po natin na delta state of mind. At this time, eto na po yung time po na pwede na po natin gamitin po ang imagination na kung saan damhin mo or i-feel mo kung ano po ang hinihingi mo sa kanya. Dito, na gagamit mo na po yung pinaka powerful po na energy po ng Santo Niño Hubad, yung tinatawag po natin na erection or excitement po na kung tawagin. Lalo pa natin i-summarize po yung pag-connect po sa Santo Niño Hubad is yung know your intention. Dapat alam mo kung anong gusto mo. And then, pag-isipan or isipin mo lagi siya. Imaginein mo. And sa pamamagitan po ng meditation, mas makakapasok ka po doon. And doon mo talaga ma-experience po yung raw energy po niya. So, hindi mo na kailangan pong hilingin sa kanya ang gusto mo. Kasi dito mararamdaman mo talaga na ano po ba talaga ang feelings kung nakuha mo na or nasa sa iyo na ang mga bagay po na ninanais mo. So guys, hindi mo kailangan na pilitin na pasunurin po ang isang entity kasi para sa akin, ang Santo Niñong Hubad is an entity po siya. Malakas po or puwersa po ng universo na kung saan nagtataglay po ng inosente po or purity po ng mahal po na Jesus. Guys, sana po may natutunan po kayo and thank you very much for watching. Sana po magkikita po tayo ulit next time. Thank you po and magandang araw po sa inyong lahat.